Andun na. Ano ba, sasagutin mo na ba ako? Baka naman babasadin mo ako.
Merienda na muna po kayo.
Ayun mga kamamshi, bale, sabi kasi ni Jomar, parang may gusto ko sabihin sa akin. Sabi naman ni Carla, meron nga po. Tungkol saan? Sa'yo po. Tapos, yun nga, sabi ni Jomar, sabihin mo na sa akin. Tapos parang biglang nagbago yung isip ni Carla, saka na lang po. Ay, ano kaya yun? <laughs> Eto, continue tayo.
Ganyan ka eh.
Kaya di ba sabi ni Jomar kanina, parang kinakabahan siya. Ano ba, sasagutin na ba siya o babaste din? <laughs>
Lagi mo na binabago yung topic. Akala mo talaga sa...
Hindi po, may hinanda po kasi dyan sila mama.
Grabe ka. Handa.
<laughs> <laughs>
Pagkain na naman. Tapos magreklamo ka ng taba-taba ako. Bro, mga merienda daw. Yeah! Meron din naman. Uy! Thank you. Dito na lang. Sige, salamat. Thank you.
Wow, hot cake.
Ato, oh.
Nagkakape po ba kayo?
Makape rin ako, Carl.
Makape din ako kay. <laughs>
Timpla na lang po ako.
Tito, tita, merienda po.
Grabe, salamat tay. Thank you tay ah. Kumusta kayo tay? O, mamaya pala tay, may sasabihin ako sa inyo tay ah.
Wow.
At kay Carla. Carla, mamaya may sasabihin ako Carla sa inyo. Ito ay good news.
Yes.
Bro, may good news tayo kina Carla mamaya.
Good news!
May good news tayo kina Carla.
Ano kaya yun?
Grabe, thank you Carla. Ang ganda naman ng partimpla ng kape.
<laughs> Oo nga, mestiza.
Grabe. Pwede tayo magnegosyo ng kape yan, Carla.
Tapos ano pa, nagpa-reband, oh, 'di ba? Talagang lumutang yung ano, yung kulay ni Carla.
Pero iba talagang ganda ni Carla ngayon, no? Ano nangyari, bro?
Yes, blooming.
Ba't grabe si Carla ngayon?
<chuckles>
Siyempre, naghanda siya para sa akin.
Oo. <laughs>
Kaya ka nasabi ang press ko, ah.
Salamat po, Tito.
And so, ayun mga kalingap, ayan, maraming salamat po sa panonood, ano?
Oo nga.
Pero bago ang lahat, bago tayo matapos, bibigay ko po kay Carla itong pinabibigay ni Tita Emma of USA.
Wow.
Palakpakan naman dyan mga pare ko.
Yay.
Eh, thank you ka, di naman to para sa'yo.
<laughs>
<laughs> Wawa naman kayo, hanggang thank you na lang kayo. Hanggang panood-nood habang nag-unbox.
Hmm.
Ayan mo, darating ang panahon, may mag-unbox din kayo para sa inyo. Ako magbabalot.
<laughs> Ang bait talaga ni Kalingap Rab. <laughs> Naisip niya yun.
Pero ako, Kuya Robin, maraming, ay Kuya Rab, maraming salamat ako sa iyo.
Ah.
Laki ng tulong mo sa amin.
Oo naman.
Malaki din ang tulong sa amin sa ano, sa viewers ano.
Walang ano man. Oo.
Talagang ano, talaga si Kuya Robin lagi-laging nagpapasalamat kay Kalingap Rab 'no. Talagang hindi siya nagsasawang kahit paulit-ulit, nagpapasalamat siya kasi 'di ba isa siya sa mga natulungan ni Kalingap Rab, tapos ngayon naging K-Boys, tapos vlogger, 'di ba kumikita na rin siya.
Ito, 5,000 for Carla!
Wow.
1, 2, 3, 4, 5. Ayan, Carla.
Thank you po.
Tanggapin mo ang regalo ni Ate Tita Gemma USA. And another 5,000 para kay Ato!
Thank you.
<laughs>
Joke lang, kay Jomar.
<laughs>
Muntik na ito! Malapit na, magkalapit kayo ni Jomar, oh.
Kaya nga, sunod ka na yan, Ato.
Oh, Jom.
Pabukas mo agad ako.
Salamat po.
Apo.
Ah, si Jomar yung kumukuha ng video.
Diyan lang kayo. Buong pamilya, masaya pagsama-sama, oh, di ba? Kahit maliit yung bahay, ang saya-saya nila, no?
Yes. Tama.
Oh, ang bait ni nanay, ang bait ni tatay, grabe.
Pasensya na po, Kuya Rab. <laughs> Pasensya na po kayo, di kayo makapasok, nag-uulan po.
Okay lang po. Kasi ito na nga, para sa ano to, kasi sunod na kayong papabahayan.
Wow. Yes, congratulations.
Ayan.
Kuya Jomar na sobra saya.
Thank you po, Kuya Rab, tapos sa nag-sponsor po.
And ngayon, di ba may nagbigay ng para sa lupa niya, no? Si Tita Jenny.
Opo.
Wow.
Shoutout kay Tita Jenny.
Thank you so much po, Tita Jenny.
Thank you so much.
Thank you po.
Grabe ang support ni Tita Jenny, hindi lang kina Carla, pati sa mga vlogger na sumusuporta sa JomCarl, di ba? Sa mga nagla-live about sa JomCarl, talagang andyan si Tita Jenny, nagpapakulay.
Wow, sana all.
Oo. Sino naka-experience ng pakulay ni Tita Jenny? Oh, yan oh, si Ato.
<laughs> Sana all.
Si Ato, yan, sila Kuya Jens. Palagi napakulay ni Tita Jenny. Ako rin. Oo. Thank you po, Tita Jenny.
Kuya Neil.
Ngayon, bibigay ko na po sa kanila yung pambayad dun sa lupa. Ano tayo?
Wow.
Wow!
Ayos ba tayo? Kayo na lang magbabayad. Kasi di na kayo makakapunta dun eh. Balak sana namin puntahan doon. Kaso umulan nga. Ngayon, kayo na lang po mag-usap doon.
Ang ano po, ang plano mi po, puta Kuya Rab, gusto mi po, kaibahan ka po, ta para,
Mapasukulan po ito.
Ah, kasama kami.
Hmm.
O, sige.
opo, para po, ano po, para po mahiling mo po talaga na naitao mi na po sa industry.
Maray pa ko ra bagdagli kita duman. Mabigli kita duman.
O, ngayon na. Gusto nyo? Ngayon na?
Ay, opo, iyo po, maski po maglakaw-lakaw kami, hindi na.
O, tara, ngayon na. Oo, kaso nag-ulan pa.
Dahil masarama na kita duman.
Maya-maya. O, may van naman dito. May van.
Mapasukulan ta.
Sakay kayo sa van. Okay?
Mapasukulan ta kay kuan ano.
O, sige, sige.
Para ano po kaya ay may ano po si may ari kay itong lupa na halimbawa daw po bakal may itong daga kung ano daw po si pinag-urulayan, halimbawa daw po Kuya Rab, yung puno daw po ng nyug, magpapabayad pa daw po kung ilang puno
Wow.
Oo, oo. Ganun nga yun.
Oo.
Ganun nga yun.
po, sabi po nila.
So,
Kaya gusto ko po, nandun ka po pagbayad na para
okay, sige, sige.
Yes, tama naman si nanay.
Hindi, anong sunod unang gagawin? Susukatan muna nila. O may sukat na.
ay
Mayroon na nakareding lupa.
meron na po, alam na po nila yung kung ilan
Masukat na po may
Ah, alam na.
po ang ano bibili.
Same nung kay na, ano, kay na Roseanne.
Opo.
Hmm.
Oh, ayos. Same lang din naman po yung nagbenta, no? Dati lang, parehas lang.
Opo, opo. Parehas lang.
Oh, pero bilangin ko muna to, yung 50K.
Isa lang po may
Siguro yung kina ano, 'di ba, kasing laki lang daw kina Rosan pero baka palagyan din ni Kalingap Rab ng attic-attic katulad kina Joy para kasi marami sila ano, eh, marami sila Carla, 'di ba, may mga kapatid, para magkaroon ng kwarto sa itaas. Sana gano'n nga, 'di ba?
50K dapat yun eh.
Ayan. Bale yan yung pambayad sa lupa nila Carla. Wow, thank you kay Ma'am Jenny.
Pabilang nga, Carla. Pabilang lang. Kung tama ang pagkabilang ko. Grabe, thank you kay Tita Jenny. Eh, di ba sa'yo yan pinadala kay Pure Health?
Thank you po, Jenny. Maraming salamat po sa ano, sa lupa po.
Wow. Thank you naman kay Pure Health.
Lalo-lalo na kay Kuya Rab kasi nakita niya po yung anak ko, na vlog niya.
Dito ako natutuwa kina nanay kasi talagang hindi sila nakakalimot magpasalamat.
Marami pong tulong lalo na po sa pag-aaral ngayon ni Carla magka-college.
Yes.
Maraming salamat po.
Oh, syempre, salamat din kay Carla. Ano? Tama, 50?
Opo.
Kasi si Carla talagang ginagawa yung best niya para sa inyo lahat ginagawa ni Carla. Kahit mahiyain siya, no?
Kasi nga, ano po, mahiyain po talaga.
Kahit mahiyain siya, talagang ano, grabe na rin yung pinagbago ni Carla compare
Mahiyain.
Yes, laki ng improvement.
sa una naming vlog, di ba?
Opo.
Ngayon, para sa inyo po yung ginagawa niya eh. Kasi yun nga,
Ayan, dito naman magkakaroon tayo ng linaw. Napakagandang paliwanag ni Kalingap Rab, tapos si nanay ni Carla, talagang pasok sa mga hindi nakakaintindi, sa mga hindi nakakaunawa. Ito yung paglilinaw na talagang napakagandang paglilinaw. Ulit-ulit. <laughs>
kami mga vlogger kami, di ba? So syempre, kailangan na mag-vlog talaga para makatulong.
Yes.
Di naman namin kayang tumulong ng walang vlog. Ano, di naman kami mayaman. So, buti lang naintindihan nila nanay at nila tatay, ano, itong ginagawa namin na pag-vlog kay Carla. Pero okay naman po sa yung pag-vlog namin kay Carla.
Opo, kasi po madami din pong ano, natutulungan tulad po ng anak ko sa amin, sa ganyan po, nagkaroon ng bangka ang asawa ko, nagkaroon po kami ng pambili ng lupa, tapos sa pag-aral po ni
Yes.
Grabe.
Carla. Kung wala po ang vlog, saan naman po kami kukuha ng mga ganyan po. Kaya maraming salamat po, Kuya Rab, lalong-lalo na.
Iyak na ato. Ato, iyak na.
Tama, tama nanay.
Naiyak na si ato.
Kasi 'di ba talagang napakaraming nag-ano, marami pa rin talagang hindi nakakaunawa. Kasi marami naman nakakaunawa, nakakaintindi, nakaka-appreciate sa mga ginagawa ng mga charity vlogger, pero meron pa rin talagang hindi masyadong nakakaunawa, 'di ba? Totoo naman talaga, 'di ba? Kung sa Bible natin babasehan, ginawa ng kanan, hindi na pwedeng or hindi na kailangang ipaalam sa kaliwa. Kumbaga, kapag nagbigay ka ng tulong, hindi mo na kailangan ipangalandakan o ipaalam kasi si Lord na yung magpapalit. Pero yung social media na talagang kalat na kalat is naglabasan na yung mga charity vlogger, 'di ba? Talagang yung iba nga na-appreciate nila, nagpapasalamat, pero yung iba talaga marami pa ring bumabatikos, 'di ba? <laughs> Pero kung isip-isipin nga naman, 'di ba, sa panahon sa social media, kailangan is okey lang din naman. Katulad nga sabi ni Kalingap Rab, kung wala naman silang vlog, anong ipantutulong nila? Kasi sa pagba-vlog lang naman sila kumukuha ng pangtulong. Sana maintindihan niyo na marami, 'di ba? Kasi kung tulong lang sila ng tulong na hindi sila magba-vlog, hindi nila iba-vlog, saan nga naman sila kukuha ng pangtulong? Pwede, makakatulong siguro sila, pero hindi kagaya ng pagtulong nila ngayon, 'di ba? Pabahay, edukasyon, pwede makatulong na ano, ilang kilong bigas, papiding, kung ano yung mga maliliit na bagay, pero yung mga pabahay na napakalaking halaga, hindi nila yun magagawa kung hindi dahil sa pagba-vlog, 'di ba?
Kaya sana suportahan na lang din natin lahat ng charity vlogger na sabi nga is marami pa nagsasabi, nagbabash na kumikita lang daw sila, ganito, ganyan. Ganun po talaga kasi nga trabaho din yan, pinagpapaguran din nila. Kumikita yung mga vlogger, kumikita yung mga nagcha-charity vlogger, tapos may mga natutulungan pa sila, di ba? Kumpara naman sa ano, di ba? Kung sa gobyerno tayo hintay nang hihintay, di ba? <laughs> Na minsan nga wala pa. O di pasalamat na lang tayo dahil may mga nagcha-charity vlogger.
Pero nakakatas yung sinabi ni nanay na, oo, naiintindihan nila tayo, yung mga vlogger na kagaya natin.
Yes.
Awa man na to, iyak na. Oo. Kasi di naman sa pag-ano kasi merong ibang hindi nakakaintindi ano na minsan tayo pa yung masama ano. Pero yun nga, ito naman ginagawa namin is para din naman po sa inyong mga beneficiaries.
Ano lang po, para sa akin po, Kuya Rab, same lang naman po. Ikaw po natulong sa amin. Tapos yung anak naman po, ang anak ko na po nakakatulong naman po sa inyo para po
Oo. Yan.
Yes.
magdami yung views na para matulungan maraming
Opo, tama, tama yun.
Tama.
tao.
Parang give and take lang yan, di ba? Natutulungan na sila Carla, natutulungan din si Kalingap Rab kasi may pamilya din naman si Kalingap Rab na kailangan niyang suportahan, di ba? Tapos may mga pinapasahod pa siya na K-Boys o may mga binibigyan pa siya mga scouters, sila ni Kuya Val, o di ba? Kaya okay na okay, talagang <laughs> very good si nanay, magaling, magaling.
Sana all na gano'n naisip.
Sana all.
Sana ganun.
<laughs> Sana all.
Sana ganun.
Wala po kasi akong ibang pangarap makapagtapos ng pag-aaral ng anak ko.
Mm.
Yan lang po, salamat.
Oo.
Kaya salamat po sa nag-sponsor tapos sa patuloy na tutulong po sa pag-aaral ng anak ko.
Oo, tama na yun.
Maraming salamat po.
Napakabait nila nanay.
Yes, galing.
Sana na hindi kayo magbago, ano? Sana hanggang huli, hanggang si Carla ay makapagtapos at maging artista na. No? Sana ganyan pa rin kayo. Di nyo kayo makalimutan.
Hindi po, Kuya Rab, na
Pag kinasal na to si Jomar at Carla, ha? Nay.
Maiba na po sa Naga yan.
Asawa na daw sa Naga.
Dito sa part na to, di ba, meron na akong reaksyon nito nung una, kaninang umaga. Nasabi ko dito, parang nahiya si Carla, nag-alala si Carla para sa tatay niya na baka mabash. Talagang overprotective si Carla sa magulang niya, na talaga nakakatuwa naman, di ba? <laughs>
Kuya Rab, mababash po yun si Papa.
Joke lang, joke lang. Botong-boto, pre.
Buto ako kay Jomar.
Oh!
<laughs> Wala na, wala nang kawala ang Carla. <laughs>
Push na
Wala na, tahimik na lang ating Carla, nahiya.
Jomar!
So, Nay, ito Nay. Kayo naman maghawak ito.
Sige po, pero mapunta po tayo.
O, ngayon na? O tara.
Ayan.
O tara, sabay-sabay na tayo.
Ayan, bali pupuntahan nila yung magiging lupa nila Carla. Ayan lang mga kamamshi, ayan lang mga kalingap, yan lang ating kunting share-share na talaga namang nakakatuwa sila nanay dahil napakalaki ng or napakalawak ng pangunawa, di ba? Ayan nga, kung babasehan natin, ulitin ko, kung babasehan natin yung sa Bible, na sabi nga is yung ginawa ng kanan, hindi na kailangan ipaalam sa kaliwa kasi si Lord yung bahala. Pero sa panahon natin ngayon, sa social media, kadalasan talaga sa mga vlogger, yung iba nga na hindi tumutulong, hinahanapan ng tulong. Yung naman tuloy yung mga tumutulong, pinupunaan. <laughs> 'Di ba? Mas mabuti na nga yung nagkalat na yung mga nagcha-charity vlogger kasi marami nang natutulungan. Kasi kung wala, hindi, yung mga hindi naabot ng ating gobyerno, kawawa naman, sila yung nakakaabot, 'di ba? Ayan lang mga kamamshi, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.